Kamusta mga tol? Again, Vin's MotoVlog here. So andito pa rin tayo sa Roy Suzuki Tria Shop, Cabanatuan ano. So ngayon nga ay nasa harap naman natin itong malaalamat na motor ng Suzuki, ang Raider R one fifty Carb Type. At isa rin sa tinatawag nating Underbone King. Ang Suzuki Raider R one fifty mga tol ay matagal na ang kinikilala bilang isa sa mga pinaka-popular na underbone motorcycle dito sa atin sa Pilipinas. So hindi lang dito sa atin kundi sa ibang Asian country din ano. So kilala sa kanyang sport bike inspired na disenyo at powerful na makina. Ito ang paborito ng maraming mahilig sa motorsiklo, lalo na sa mga naghahanap ng performance at bilis. So pagdating nga sa presyo mga tol nitong Raider R one fifty, ang updated S R P nito ngayon dito ay one hundred eight thousand nine hundred pesos. So kung interesado ka, pwede ka mag-P M sa Facebook page natin or call or text ka lang sa number ko. Especially kung taga rito ka lang sa Cabanatuan City. Okay, sa makina mga tol, so gumagamit ito ng one hundred forty-seven point three c c to be exact, oil-cooled, four valve, double overhead cam carburetor engine na kaya mag-produce ng eleven point six kilowatt at nine thousand R P M at max torque na twelve point five newton meters at eight thousand R P M at meron itong six-speed manual gearbox. Usapang tipid sa gas, pagdating sa fuel mileage ito ay kaya nitong maabot ang forty to forty-five kilometers per liter. So lagi natin sinasabi ano, ang fuel consumption ng motor ay depende sa gumagamit at sa mga road condition. Okay mga tol, punta tayo sa looks ano, nitong Raider R one fifty. Sa ngayon ay wala pa naman ina-update si Suzuki dito no. Same engine specs and features pa rin naman sa mga previous models. Meron itong mga sharp design at talagang maganda ang aerodynamic nito no? Sports bike inspired ang datingan. Dito sa kanyang headlight, meron siyang maliit na visor dito at may emblem ng Suzuki dito no? And very sharp talaga ng design maging dito sa cowling ng headlight. Integrated din ang mga ilaw at bulb type pa rin naman ang ginamit dito. So dito yung signal lights at meron siyang park light dito. Front fender niya mga tol, very sturdy ng looks at glossy yung paint niya dito. Front suspension dapat i-upgrade na rin to ni Suzuki ano? Tabaan man lang sana para mas gumanda pa yung handling performance. So naka-telescopic fork tayo dito at may protection para sa talsik ng mga buhangin. So syempre para mas magtagal pa yung buhay ng inner tube natin dito. Dito naman sa brakes, gumamit ng malaking rotor disc with dual piston caliper kaya maganda ang braking power niya. At sa gulong naman may sukat itong seventy over ninety rim seventeen and tubeless na rin yan. Dako naman tayo dito sa side profile, napakarami niyang decals dito mga tol. Naka-indicate dito yung mga engine specs niya no, and very dynamic ng design. So ayan, hanggang dito sa likod ng side profile niya ay may nakalagay na R one fifty at Hyper Underbone. Dito naman mga tol sa footstep ng rider, so goma yung ginamit dito tapos metal naman ang kanyang brake pedal. Sa pillion step alloy naman ang ginamit.
Pagdating naman dito sa muffler, maliit yung heat guard niya dito, no? Tapos stainless ang ginamit. Pagdating naman sa likurang bahagi, simple lang naman to pero may pagka-sporty pa rin ng datingan. Integrated din ang design ng mga ilaw dito pero bulb type pa rin ang ginamit. Rear suspension, naka monoshock, and sa brakes naka disc with single piston caliper at ang sukat naman ng gulong natin dito is eighty over ninety rim seventeen. And syempre tubeless na rin yan. Pagdating naman dito mga tol sa meter panel, very classic dahil mula Gen one o Generation one ng Raider Carb ay ganito na yung design niya. Combination ng analog and digital. So yung pinaka-analog niya is yung tachometer, no? Tapos sa digital part, makikita natin dito yung fuel gauge, speedometer at yung odometer niya. At may mga light indicators, tapos meron siyang riding mode na pipindutin mo lang dito. Ignition switch mga tol, naka-mechanical key shutter. So dahil sports bike inspired, naka-clip-on handlebar itong Raider R one fifty. Sa mga switch naman sa handlebar, dito sa kanan yung electric push start, and dito sa kabila yung high and low beam, turn signals at yung busina niya. So dito naman sa pinakabatok niya, meron siyang parang gills dito, no? So labasan ng init ng makina. And sa seat design naman mga tol, parang leather yung cover na ginamit dito. And maliit lang yung pinakaupuan given na underbone to, kaya expect mo na yung ganyan lang siya, no, o yung design niya, ganyan lang kapayat. Kaya tiis pogi ka talaga dito kapag nag-long ride ka. Sa ilalim ng upuan mga tol, so wala tayong compartment, makikita mo lang dito is yung baterya niya at yung gas tank. So meron itong four point two liters capacity. Pagdating naman sa seat height, may sukat lang itong seven hundred sixty-four millimeter. So very Pinoy friendly yan. At ang ground clearance naman nito ay may sukat na one hundred forty millimeter. At para naman sa timbang nito, so hindi siya ganun kabigat mga tol. Meron lang itong bigat na one hundred seven kilograms. So manageable na manageable yan kahit sa mga beginner rider. Okay mga tol, yan ng motorcycle update natin sa araw na to, no, para dito sa Suzuki Raider R one fifty Carb Type. Sa mga interesado, P M lang kayo sa Facebook page natin or call or text lang sa number ko. So hanggang dito na lang muna mga tol kung umabot ka sa part ng video na to, and sa mga solid viewers natin dyan o sa mga solid subscriber, maraming salamat mga tol sa panonood. At kung bago ka lang sa channel na to, wag na mag-atubili pang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. And meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.